Papunta. Pasok ka na.
Tulog ako. Nag-alarm ako. Gisingin niyo ako.
Anong oras ba? Anong oras pasok mo?
Mga 4.
4.
4.
Uy. Uy, pasok ka. Gumuwis ka na, gumayak ka. Ang na-late na. Pasok na.
Yan na.
Tagal oh!
Gagi. Late ka na, gagi ka. Eh, sinasabi ko sa'yo. Sinasabi ko sa'yo. <laughs> Bakit?
Gabi na ba?
<laughs> Aba, hindi na.
Gabi na ba?
Uy, oh. Ano?
Papasok pa naman ako, maulan.
Nag-review ka pa, ha? Nag-review ka pa, ha?
Kaya kaya subahin yan?
Wala mo totoo, ano natandaan mo?
Kaya kaya subahin yan?
Bahala, bahala na sa iba din. Wala na yan. Hindi nga ako mga ano yun.
Kaya, kaya. Nag-review pa naman ako eh. Sabi ko eh. Hulihin ko na kaya si Robert.
Uy!
Kaya
<laughs> Criminology! Sir! Harap sa kanan! Harap sa kaliwa na! <laughs>
Harap sa kaliwa sa right! Alis na!
Ah, harap sa kaliwa na!
Left back!
Papunta. Pasok ka na!
Tulog ako. Nag-alarm ako. Gisingin niyo ako.
Anong oras ba? Anong oras pasok mo?
Mga 4.
4.
4 na lang, absent ako sa isang subject.
Sige, sige, sige. Gisingin na lang namin. Gisingin natin, ha?
Okay.
Ha?
Okay.
Gisingin mo, ha?
Oo. Kagatin ko yung kwan.
Sige na. Go. Gagi. Uy. Uy, pasok ka. Gumuwis ka na, gumayak ka. Ang na-late na. Pasok na.
Yan na.
Tagal oh!
Gagi.
Hindi na ako maliligo.
Ayan pa.
Hindi ka na?
Oo.
Eh, gagayak na ako.
Sige, gumayak ka na nga.
Toothbrush.
Gumayak ka.
Gago, gabi na. Gabi na. Gago. Ako na lang matutulog.
<laughs> Nagpapatila lang ng ulan. <laughs>
Sobra naman sa tila naman niya.
Nag-alarm kasi, tumutunog kanina. Inop ko at wala naman nagigising. <laughs>
Ako yung nagising.
Alas 4 daw pasok, ano daw, alas 5 pasok yata.
Alas 4 ata. Mga oras na, alas 8 na. Gago.
<laughs> Hanip kasi kayo, kawa. Buti pa si Kake, oh. Chill.
Oo ba?
Chill. <laughs> Naman nagmamadali pa. Bis, malilate ka na!
Bilisan mo! Nakalabas na yung motor mo.
Di alam, late. Lalabas ka na ba yung motor mo?
Ayan na.
Late ka na, gagi ka. Eh, sinasabi ko sa'yo. Sinasabi ko sa'yo. <laughs> Bakit?
Gabi na ba?
<laughs> Aba, hindi na.
Gabi na ba?
Sabi ko, di na ako aabot dyan.
Ano, paano ka aabot? Anong oras pasok mo?
Alas 4.
Oh, ano mo? Hindi ka naman late eh.
Eh, advance, ano yan?
Ah, maaga ka para bukas. <laughs>
Oo, advance ka. Maaga siya para bukas.
Sabi ko, gisingin niyo ako.
Sir, bawi ka na lang.
Ha?
Sabi ko, gisingin niyo ako.
Nag-a-alarm. Kanina ka pa namin ginigising. Hindi ka naman nagigising.
Ay, pinatay ko.
Inop ko yung alarm mo. Walang nagigising.
Oh, wala nagiging pinatay mo.
Inop ko nga lang. Ano nga? Eh ngayon nga, ginising kita. Nagising ka na. Oh.
Alas 8 na, paano pa papasok niyan?
Hindi ka nga late. Late.
Advance ka bukas!
Absent ka na. Late. Advance ka bukas. Maaga ka. Pasok na.
Hindi ako, ba't ako papasok?
<laughs> Saan gagawin mo?
Papa,
Ano? <laughs>
wala na, wala na pasok. Wala na pasok.